Hindi, nagkausap na si Customs Commissioner Ariel Nepomuceno at ang aktres na si Bela Padilla.
Oo.
Kaugnay ng reklamo nito online matapos na masingil ng four thousand six hundred pesos na buwis ng Bureau of Customs dahil sa kanyang order na nagkakahalaga ng eleven thousand pesos.
Okey.
Ayon sa aktres, base sa tax calculator ng ahensya, nasa one thousand six hundred fifty lamang dapat ang kanyang babayaran at sa madalas niyang pamimili online, alam niya na mababa o mataas ang dapat niyang bayaran buwis kahit na walang calculator. Paliwanag naman ng Bureau of Customs, ang pali- actually nagkausap na sila partner, ano ha?
Oh. Okey.
Nakakonsign sa isang Krista Sullivan ang shipment at iniassess ng D N T sa halagang three thousand seven hundred twenty-seven base doon sa calculator.
Okey.
Pinatungan naman ito ng D H L na siyang nag-deliver.
Ah, yung courier.
Yes, kaya umabot ng four thousand six hundred thirteen uh, pesos and sixty-five centavos.
Yan.
Sinabi pa ng Bureau of Customs, gabay lamang ang kanilang online tax calculator at hindi eksaktong batayan ang aktwal na buwis dahil maaari pang mabago ang singil depende sa freight, insurance at iba pang applicable excise taxes o excise taxes na kasama sa proseso.
Yun.